Kain is life. And kailangan din i-bonding ang aking Haponesa. O, di ba? Hindi na siya mahiya humarap sa camera. Success ang mami! Ang kailangan na lang ay kailangan siyang matutong magbisaya at magtagalog. Next natin gawin yan. Andito na kami sa Shabu Shabu. Lista namin yung pangalan namin. Eat all you can to, guys. Ayan yung misete Yumi. Sure. Ayan yon table namin. Wow, sarap niya. Dito kami. After namin kumain, mag-karaoke. Hanapin namin yung table namin. Ah, dito kami. Opo. Mami wa kotchi? Anata sotchi? Yeah. Anata, atashi kotchi de. Mag-order na kami through tablets. Siya na yung bahala. Dito po yan sa Shibuya, Shabu Shabu, 9th floor.
一緒に。何個何個、2個2個ずつ。
Dahil tapos na kaming nag-order ng aming mga baboy, ito, kukuha na kami ng mga iba't ibang klaseng vegetables. May fresh vegetables, mayroon ding ihahalo mo sa shabu-shabu. Then mayroon ding mga pagkain, yung rice, noodles, kung ayaw mo na mag-rice, noodles ka lang. Pipili ka lang dyan, nandyan lang siya nakalagay. At saka may iba't ibang ding mapipilian. Tapos, ayan na nga, paunahin natin siyang mamili, guys, kasi ang mami mahilig magkuha ng video. Chance, chance! <laughs> Success! Ayan na si robot, dumaan na. Bye-bye, robot, magtrabaho ka na. Ayun na, balik na tayo kay Haponesa, guys. Ayun. Mayroon ding drink bar. Mamimili ka lang ng iba't ibang klaseng inumin. Ayan po yung mga kinukuha namin. Tapos dyan ko ilalagay yung mga baboy. Ayan po kay Haponesa. Ayan siya. Okay. Kakain muna kami. Ayan. Magluto-luto na siya ng mga vegetables bago darating yung mga baboy namin.
ちっちゃいお皿みたいな。
Ha? 何が？はい。
お皿よ。
Kakain na kami. Ayan. Shabu shabu. Ayan. Kainan na. Dami na naming nakain. Ayan. Nabusog na si Haponesa.